Uh, papasok na naman kami sa trabaho. Ito yung aming service. Ayan oh. Maulan pa rin.
Ano? Sasakay ka ba o hindi?
Yeah.
Ah, nag-vlog.
Bablog ka ata eh. Ayun oh.
Hi guys! Welcome to our vlog. Pasok na kami isang linggo.
Pogi oh. Rain or shine oh.
Hmm, native oh.
Laki oh.
Ano pamagat yan, Ben?
Halo.
Ha?
<clears throat> Sa, sa Netflix.
Halo?
Oo.
Netflix?
Oo, Netflix.
Mahaba pala yan.
Episode dyan eh. Ayun oh, halo.
May bayad sa Netflix, di ba?
Oo.
So it's always on.
She's always available to you, yes. Would you like to meet her?
Not particularly, no.
Dapat. <laughs> Hello, welcome to my vlog.
Yan mga guys, uh, balik trabaho na muna kami. Dito naman kami sa aming uh, trabahuan. Ayan, tingnan natin yung ibon dito kung nandito pa. Ayan, mga kasama namin kasi uh, palitan na kami. Buga, ikon kami ngayon, shifting. Ayan yung aming tinatrabahuan, no? Ang ilalim, ang lalim niyan mga guys, eleven point five meters. Malalim yan. Ayan. Ayan mga guys, yung
Dapat pinadala mo ng ano yan.
yan mga guys, uh, bumili tayo ng tamban. Ipapakain natin sa ibon yung nahuli na kahapon, yung nahuli ko. Ayan, ito siya. Kawawa naman kasi hindi pa siya umalis. Nandun lang siya sa control cabin para mapakain natin siya. Ayan, binilihan ko siya ng isda para mapakain. Ayan. At hiwain ko muna ito mga guys para kasi maulan. Ayan oh. Hiwain ko muna to, papakainin natin yung ibon. Mga guys, ayan oh, yung hiniwa ko na isda, pinakain ko rin sa pusa na kan ma eh, dumayo naman dito sa amin. Ayan. Mga basta may mga hayop na, na humihingi ng pagkain, binibigyan ko. Ayan. Binili ko yung isda.
Ana na! Yung tagak!
Nandoon sa loob. Yan mga guys, pakainin natin. Ayan, binigay ko sa kanya sa pusa. Ayan, kain ng kain siya. Oh. <laughs> Ang daming mga hayop dito sa amin na pumupunta sa amin na humihingi ng pagkain. Ayan. Saka maganda yung mga baon ng mga kasama ko, hindi man nila kinakain. Humihingi lang sila ng makakain. Ayan yung pusa na kuting. Ayan. Ito na yung hiniwa ko. Ayan siya. Oh. Ayan, pakain natin sa, sa ibon. Ayan, samahan niyo mga guys para mapakita natin, mapakain natin siya sa kanya. Ayan, dala-dala ko yung uh, papakain natin. Hmm.
You're wrong. Not Now, there is only one in the
Ayan siya.
Yan oh.
world.
Ayan mga guys, pakain na.
Kainin nilong ng isda oh.
Ayan. Oh, kain na. Pakain mo na.
Binili mo yung isda?
Oo, binilan ko siya.
Magkano kilo?
Hindi, isa man isang piraso.
Honest idea.
Subo mo.
Ano?
You want to purchase antique?
Ayan.
I'll make it for you.
Anong tawag ng ibon yan?
Ewan ko, hindi ko rin kilala.
What's the price for that?
Yan, ayan, ayan, kainin mo na.
Ah, hindi pa makita.
This auction season for all businesses,
Yan, kainin mo na, kainin mo na.
Subo mo.
country.
That's because they'll do anything for their own relics, huh?
Hmm.
Their patriotism equals our profit.
Ayan.
Genius.
Right. Each one higher than the last.
Ayan, subukan natin mga guys, ayan.
two thousand. The upset sold for more than seven. Same year.
Doon mo ilagay kamera oh. Doon oh, para makita.
Mga guys, oh. Hmm. Subukan ko na lang mga guys para maganda. Mga guys, uh, tingnan natin ulit dito yung aming uh, binabantay na yan. Uh, marami naman tubig, oh. Ayan, oh. Ayan kasi napakadelikado yan pagka uh, hindi nababantayan kasi baka pumasok diyan sa looban, papunta yan doon sa machine doon sa dulo, doon sa exit. Ayan. Yun ang aming binabantayan. Ayan yung ibon na uh, pinakain na pinakain ko kanina.
No, actually, I...
Ayan, oh.
Now, Michelle, how's this sound?
Ayan siya.
If John doesn't meet up by tomorrow, you tell me.
Ayan yung pagkain niya, oh.
I'll meet you somewhere else.
Yung yan.
That's all right. Wait! What time will you be tomorrow?
Nakatapat niya yung cellphone.
Tomorrow?
We talked about it.
Tomorrow? I'm
Ayan mga guys. Okay guys, patuloy ko na ito sa maraming salamat. Ay, shout out nga pala sa kay Ma'am Sonia uh, Tiston. Ayan ma'am, uh, shout out pala sa iyo, sa buong pamilya mo. Ayan, ah, uh, hindi pa nakauwi si Papa Lon sa Maynila kasi medyo uh, pangit pa yung panahon. Maulan, uh, mahirap sumakay doon, baha. Ayan, ganun dito lang kami ngayon. Ang trabaho ko ngayon panggabi. Ayan, hindi tayo makauwi ng Maynila. At na malapit na rin tayo umuwi ng probinsya sa amin sa Roxas City. Sa Capiz. Uh, sa twenty-seven ng alis ko. Kaya ma'am, uh, shout out ulit sa iyo. Uh, maraming salamat kay Ma'am Sonia Tiston. Ayan, shout out sa buong pamilya mo ma'am. At uh, patuloy ko na muna. Ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye.